Hi guys, Mami Park is here, and in today's video guys ay sasagutin natin ang mga questions ng ating mga viewers and subscribers na nagtanong sa ating last video about taxing. Paalala po sa mga kasari na mahilig pong manood ng mga kasari ideas, mga sari-sari store business ideas and advices, eh sana po ay maging ano din po kayo, maging mahiligan nyo din po ang makinig ng tungkol sa tax topic. Kasi po, or business permit, no, how to comply. Kasi po, pag dumating yung panahon na nag-e-expand kayo or kailangan nyo na, at least may idea na kayo, no, natututo na. Ngayon pa lang hasain na ang comprehension when it comes to complying sa legalization ng ating negosyo. Okay? So, yun ang legit na negosyante. Okay? Ayan. So, unahin ko po muna yung may nag-question po dito sa isa po nating topic, no, yung dati pa nating topic na paano magtala sa books of accounts. Dati ko ng vlog po ito. Meron po tayong mga questions dito na ating sasagutin. Okay. Sabi po ni user-KE1DQ9Z04Q, "Ma'am, yung journal na binigay ni BIR kasama ng OR, may serial din ba? Or wala? Nawala kasi yung akin, nabaha kasi kami. Pwede bang bumili na lang sa National Bookstore ng journal? Salamat sa sagot." So, ang ano po ay pwede pong bumili. Kasi sa totoo lang naman po, hindi naman po nanggagaling kay BIR yung pinapatatakan natin ng mga ganito, mga columnar natin, mga journal. Kasi po iyan ay ikaw talaga bibili at dadalhin mo sa kanila. Tatatakan and then pipirmahan, no? Usually po, ganito po iyan. Ganito po iyan, no? May tatak and then susulatan po nila yan at pipirmahan nila. Okay? So, pwede po kayong bumili. Kasi po, pag nawala po iyan at iyan po ay dumating sa panahon na na-tax map kayo or kaya naman ay kailangan nyo nang i-surrender, i-present kay BIR, eh magkakaroon po kayo ng open case or penalty. Kaya po dapat po ay ngayon pa lang magpanotary na kayo ng parang para siyang sworn declaration, parang ganon, na dapat ay malaman kung yung insidente. Hindi ko lang alam kung ipupulis report pa. Na gano'n naman kasi, 'di ba, kapag ka mga legal na dokumento pag nawawala, pinupulis report and then pinapanotary na yan ay nawala ng ganitong panahon sa insidente na ganito with the supporting documents. Okay? Yon, gano'n ano. And then, please, ngayon pa lang ayusin nyo na, baka magka-problema po kayo. Importante po ang books of accounts, okay? So, next would be na ating question ay si ano naman po, John Lloyd Talido 7960. Paano po ma'am kung hindi legit ang lahat ng mga resibo ko? Ano po bang klaseng resibo? Resibo po ng supplier, yung mga kinukuhanan nyo, o resibo nyo po mismo? Hindi po tayo po pwedeng mag-issue kay customer ng resibo na hindi legit. Tapos, ilalagay po natin sa ating books of accounts, ibabangga natin. Bawal po iyon. Kailangan po yung authorized na resibo na ng BIR. Okay? So, kung mga temporary receipt lang, wala naman pong problema dyan. As long as po, kung may declaration po at ilalagay babangga sa ating books of accounts, it should be the legit receipt or sales invoice. Pagka po kasing mga ganito, sales invoice po ang ating resibo na tinatawag. Okay? So, yan. Pagdating naman po doon sa mga hindi legit na resibo na ating natatanggap from supplier, hindi po natin din pwedeng i-declare yon. Gawa po kasi ng tanging mga legit na resibo lamang ang ating itinatala sa ating mga books of accounts. Ngayon, kung wala pong mahihingi ng mga ganyan, at least po yung mga iba meron naman, no? Pag namili kayo sa Puregold, namili kayo sa 7-Eleven, nagpagasolina kayo, no, you can declare that. When it comes to expenses, especially also, no, para sa ating allowable deduction, no, kung naka-itemize tayo, dapat po legit. Kasi nga po, yan ang ating supporting documents, attachment po yan para sa ating pagde-declare ng ating expenses na under ng itemize. Pag sinabi pong itemize, ibig sabihin yung isa-isa talaga lahat, no? Si Mami Park po kasi ay OSD o yung tinatawag na Optional Standard Deduction, which is ang 40% po ng aking total gross receipt o yung aking resibo na parang serve as sales, yung 40% po nun, yun po ang aking magiging allowable deduction, no? Dahil i-declare ko. Kasi nga po, yun po ang in-apply ko, OSD, 40%. Optional Standard Deduction, 40%. Okay. So, next would be, okay, punta na po tayo doon sa mismong video para masagot na natin yung mga tanong. Okay. Hello ma'am, sabi ni user-FT5VM9FL4S. Hello ma'am, saan po makita ang business ID number? Usually po pagka po BIR, we use our TIN ID or kaya yung tax identification number. Kasi po yan po ay nilalagay sa ating Certificate of Registration ng BIR at also sa ating resibong ipapaprint. Kasi po pagka, papansin niyo po, pagka may mga importante kayong dokumento, halimbawa, magpapasa kayo ng papel, mag-loan kayo, mag-ano kayo, tatanungin yung TIN. Kasi bine-verify po nila yan. Bine-verify po nila sa BIR if you are recorded, okay? Or if you are a taxpayer, okay? Or your business. Usually po kasi ang ating tax, ay ang ating TIN ay yan na rin yung ating ano sa business, no? Yan na rin ang ating parang business ID number. Meron din naman po na nakikita sa ating, ewan ko po sa iba ha, sa mayor's permit. Dito po kasi guys, ang mayor's permit po namin, naka-indicate po dito business name, owner's name, business ID number, business plate number. Yung plate number po, yan, iba-kaiba po yung business ID number sa business plate number. Yan po yung plaka natin, yung binibigay po na parang plaka ng sasakyan ng pinaka-first open natin ng business natin sa mayors. Okay? And then merong permit number. Ang atin din pong DTI ay merong business name registration number. No? Ang ating, ano ba tawag dyan?
DTI. Okay? So usually po, may mga number-number naman yan. So i-add ko lang po, yung dito naman po sa ating 230, 2306, 2303, sorry, form ng BIR na ang ating Certificate of Registration, meron po itong naka-indicate sa taas ng OCN. Ibig sabihin po ng OCN, yan po ay yung parang generated number, outbound generated number siya. Na kumbaga ba po ay, ano po iyan? Ito po yung pinaka-number na pagbabasihan ng BIR na ikaw ay may authority to print, yung ATP. Pag sinabi po authority to print, tayo po ay legit na nagpapaano tayo ng resibo, nagpapaprint tayo ng resibo, nag-aano tayo, nag-active ang ating negosyo, parang ganoon. Okay? So, ayan po. So, yan po yung katanungan nyo. So, mamili na lang po kayo dyan kung ano ang kailangan nyo na business number. Okay, shout out to Sheila Villaruel, Villaruel 4945. Ano po ang nilalaman ng flash drive, Mami Park? Tulad po nung sabi ko nung nakaraan na vlog ko na ito, na kung saan po kayo nag-comment, ang flash drive po ay ang makabago nang gagamitin kapalit ng DVR or yung tinatawag po nating rewritable CD na kung saan pinapasa natin na may laman na soft copy ng ating sworn declaration at inventory list. Kasi po, ang kukuning kopya ni BIR ay ang soft copy. So, ganito po ang itsura niyan. Usually po, tawag sa iba ay USB, pero flash drive po talaga ang tawag. Bago po nyo ilagay dito, i-save dito, kailangan po ito po ay ano na, dry seal na, notary na, bago nyo po ipasok dito at i-save. Doon po kasi sa rewritable CD, hindi na po iyan mababago, hindi na po iyan mabubura once po na ating na-save na. Hindi po katulad dito, pwede maaari pa nating maano. So I would advise na gumamit lamang po ng mas mababa ang memory kasi hindi naman po kailangan malaki ang gig kasi nga dalawang documents lang naman ang isi-save, ang inventory list and sworn declaration. And meron pa kayong bukod na hard copy kasi yun naman yung copy nyo na tatatakan the day na kung kailan kayo nagpasa at na-receive ni BIR ang inyong pinasang sworn declaration and inventory list na nakalagay po sa ating flash drive. Flash drive, okay? So, yun po yung flash drive. Tapos sabi pa rin niya ni Sheila Villanueva Villaruel, "Mami Park, nasa isang taon na ako hindi nag-update sa aking BIR. Nasa magkano na kaya ang aking magiging penalty?" So, usapan pong penalty ito sa ating mga violations at saka sa mga failure to comply or failure to file, no? Yan po ay masalimuot at talagang Magbabayad kayo ng malaki kapag hindi po kayo talaga naka-comply. Okay? So may kukunin lang po akong konting notes para po may mabasa ako ng konti. Siyempre, hindi naman lahat nakalagay sa ano, no? So, kung isang taon na po, halimbawa po, ang hindi po kayo nakapag-renew ng inyong 0605 form, na which is yung pagre-renew nyo po ng ating Certificate of Registration. No? Nire-renew po ito taon-taon, 500 po. Ang gagamitin po form, kung kayo po ay nagpa-file through online, offline EBI form, ang atin pong 0605 ay meron pong penalty, no? Failure to register or failure to comply nga, not more than 10,000, not less than 10,000. And also, another pa is 5,000 to 20,000. Failure to register, 5,000 to 20,000. So, kapag na-tax map po kayo at nalaman na hindi kayo nakaregister pero meron na kayong may DTI na kayo hanggang mayor, ayun, no, 5,000. Tapos, may mga offense yan, first offense yun. May mga, hanggang third offense po kasi yan eh, pag na-tax map po. Mula po sa pagkaka-tax map, first offense. Second offense po, sa first offense, 5,000. Sa second offense po, nasa 20,000. Tapos, hindi kayo pa rin nag-comply, nag-third offense na, punta na po yan ng Supreme Court. Okay? Meron na po kayong subpoena. Okay? Ayan. Pagdating naman po dun sa mga forms, no, yung 2551Q, ang usapan lang po natin ha, 3% tax due non-VAT, na katulad po ng Mami Park. So, compromise penalty po, nagre-range po to 200 to 50,000. It depends pa sa RDO at it depends pa sa case, sa open case na meron kayo. And then, when it comes po, bukod penalty yon ha, pwera pa po yung babayaran nyo na due na surges, no? Yung katulad po halimbawa ng iaayos na, no, kukwentahin na ng BIR. Ito po hindi accurate, no? Probable lang po ito. Halimbawa po, ang declaration ng kung quarter, eh buong taon. Eh, di ibig sabihin yung quarterly, hindi nyo rin na file ang 2551Q at saka 1701Q. So, ibig sabihin po, halimbawa, nag-declare kayo 50,000 quarterly. Yung 20% po nun or until 25%, yun po ang inyong magiging open case penalty. So, iba pa po yung failure to not updated and register, iba pa po yung surges na babayaran nyo. So, ganun po kalaki. Eh, apat na quarter yun, no? Kung isang taon kayong hindi nag-update. Tapos, pwera pa po yung penalty sa pag hindi pagko-comply ng sworn declaration and inventory list kung kayo po ay required. So, usually po ang mga ganyan na nagkakaproblema, no, ay talagang umaabot ng 100 plus, almost 200 plus ang binabayarang penalty. Kumukuha po sila ng mga magagaling at mga marurunong kung paano mo mapapababa yan na mga tax assistant, ganyan, at mapapakiusapan sa RDO na mapababaan ang penalty.
And usually din po ang nagko-commit ng mistake ng mga ganyan ay yung mga intended na palang mag-close ng negosyo ay hindi na nagtuloy mag-comply or mag file. Hanggat hindi po na okay, na close kay BIR, patuloy po dapat na fina-file nyo. No, kung nasa within quarter pa kayo, dapat mag-file kayo, mag-update kayo. Kasi po talagang kutakot-takot na gastos at sakit ng ulo aabutin nyo. So, paalala lang po, Ma'am Sheila Villaruel, ha, hindi po yan biro. Lalo na kung nanatax map kayo, no? Ayan. Next would be Marcy 3572. Mami, another question po. You mentioned po sa video, nag-surrender po kayo ng receipts, booklets kay BIR. Ano, yun po bang duplicate copies natin? Yun po ba yung duplicate copies natin? Need po ba yon surrender? Ayan. So, bigyan ko kayo ng sample. So, nabanggit ko nga doon sa last video ko na nag-surrender na ako ng 10 booklets na nagamit ko. Kasi magpapaprint po ako ulit ng panibago. So, nagsusurrender po ako every 10 booklet, no? And tulad niyan, eto nagamit ko na. Nagpa-print ako ulit and nagamit ko na. So, may form din po kayo na may form din po kayo na sasagutan doon sa BIR pagka po kayo ay mag AATP, no? Or authority to print. Okay? Ayan. 'Di ba po, ang resibo, yung una po ibibigay natin kay customer, yung ating sales invoice. Parang iyon yung serves as official receipt ni Tomer. And then, ito naman yung naiiwan sa atin, no? At iyan naman ay isusurrender din natin kay BIR. So, itabi lamang po ang mga resibo. So, si Mami nakatabi yan. Ay, i-add ko nga po pala sa mga penalties din, no? Kapag po na tax map po o kaya kailangan nyo na rin mag-surrender ng inyong libro, lalo na kung magko-close na kayo ng business at walang laman, walang tala ang inyong libro, no? May ano din po yan, may penalty din po iyan. Kaya huwag po kayong ano, huwag po kayong pakampante, no? Failure to display your business permits pag na-tax map lalo, meron din pong penalty, 1,000 po yata. So, kaya kailangan po i-display ang mga permits, okay? Lalo na po yung ating ano, sana makita din dapat, yung ating ask for receipt na signage. Dati po orange, ngayon po green. Ayan, yung ganyan po natin. O Mami, pag bakit hawak mo? Meron po ako nitong printed out na nasa aking, ano ba tawag dito? Frame. Kaso po bumagsak, nabasag, nilagay ko po muna dito. So pagka nakapag-renew na ako ulit, iaayos ko dahil hahanapan ko po ng pwesto dito sa tindahan. I-display po yan lahat. Naka-display po talaga lahat yan, guys. Mula barangay hanggang DTI, mayors, at saka ito, pati plaka, at saka yung itong certificate of registration natin, at yung ating pinagbayaran. Kailangan yung 0605, naka-display din po. Okay? So, ayan po ang mga corresponding penalties once na po na tax map lalo at hindi nakita. Failure to display our signage. Okay. Aha.
Doon naman po tayo sa kay Mama Next Vlog 8587. Sa akin din, wala po kaming DTI at BIR. Mayors lang talaga ang meron kami. Here is the thing. Sa batas po natin, ang talaga pong normal na nagiging ating step by step how to comply with our business legalization is unang-una talaga ay ang ating DTI. Kasi po dito po irerehistro natin ang ating business name para hindi tayo ma-fraud, no? Hindi tayo mapeke, maloko. Una po iyan sa lahat ng steps. Bakit yan po ang wala kayo? And then saka kayo magbabarangay, saka kayo magme-mayor, saka kayo mag-BIR. Bakit po ganon? Inuuna ang DTI? Kasi po, yan po yung ilalagay din nila na registered name mo sa iyong mga susunod na mga permits. So, kaya po kayo inuuna po iyan. So, bakit po ganon na wala pong DTI at nagka-mayor na agad? Nag-ano po yan? Pwede pong makuha ang inyong pangalan. Pwede pong magamit ang inyong pangalan sa mga masasamang gawain na mga fraud. Kaya dapat po may DTI. Paano po nangyaring na-issuehan, Mama Neng, ng mayors nang walang DTI? No, nakapagtataka. Meron po kasing step na po pwede pong DTI, talon agad ng BIR. Wala nang mayor's permit. Sino po yung mga usually naggaganyan? Yung may mga services, no? Yung services po ang nire-render, no? O kaya naman po yung hindi naman nagkakaroon ng mga stocks, yung may mga hawak na inventories, wala pong physical store, walang manufacturing, walang warehouse. So, walang physical store, kaya walang i-inspect. Kaya po pwede po DTI, ano na, tatalo na ng BIR. Pero hindi po mangyayaring mayor, walang DTI. Or kaya mayor tas BIR, walang DTI. Napaka-imposible po nun. Hahanapin po iyon. No? Okay, shout out to Plaxi Duran. Mami Park, may DTI po kami, pero wala po kaming BIR. Mayor's permit lang po ang kinuha namin. Kaso medyo matagal na po, di na na-renew dito sa aming lungsod sa probinsya. Kailangan po bang i-close din ang DTI? Salamat po. Have a great day. So, if you are intended to close your business, kailangan po talagang i-close. Kasi sa kay DTI po at kay Mayor, ibig sabihin, existing pa rin po ang inyong negosyo. So, kaya dapat i-formal nyo po na i-close if you are intended to close it. If not naman, at still you want to continue the business and you, for your convenience na naka-apply na, magkakaroon po kayo ng mga penalties. May penalty po ang hindi po pag re-renew, pag-update ng mayors and DTI. Okay? So, next would be Charito Yosores 473. Sino yon?
Si Kuya Joseph.
Sige, Joseph.
Oo. Sunod-sunod na naman ito yung deliver mo ngayon.
So, ayan. Sabi ni Charito Yosores 473, Mami Park, please, magkano po ba talaga ang magagastos magkuha ng BIR?
Po, new ako, wala talagang alam. Okay, usually po, it ranges to 10,000 to 13,000. Ang mas mahal po kasi ay yung pag-open po ng ating mayor's permit. Kahit po pagre-renew taon-taon, mahal pa rin kasi kung susumahin mo. Kasi po hindi lamang po tax sa munisipyo ang binabayaran natin, yung mga Bureau of Fire Protection pa, yung fire natin, tapos yung fire extinguisher natin, nire-renew yan kasi may expiration daw kuno, yung ating sanitation, at kung ano pa po ang act na ipinanukala ng ating local government. Tandaan po natin, ang tax po ng local government ay iba kay BIR. Hindi po sila related, okay? Tax sa bayan at tax sa bansa, no? Tax sa bayan ang municipal, tax sa buong bansa ang ating BIR. So, yun po. Nagre-range po sa ganon. Kasi po sa BIR, ang gagastusin lang po dyan talaga is yung bibilin mong libro, napapatatakan mo, tapos kung wala ka pang TIN, mag-a-apply ka ng TIN ID, libre po yan. And then, yung papa-print mo na first batch ng booklet mo, ng iyong resibo, ng sales invoice, at yung 0605 po na registration, no? Na which ang form naman nitong sa Certificate of Registration, ito is 2303. Pero po ang form na sasagutan ay 0605, no? So ito po ay Certificate of Registration natin na dito rin po ay nakikita kung ano pong klase ng business ang meron tayo. So tulad ng mami, ako ay sari-sari store, specialized in liquor and tobacco, no? So maganda na po ngayon ang ganito kasi pinapakita na dito kung kailan po ang mga deadlines ng filing at kung ano po yung mga forms at kung na iyong dapat i-issue, no? Okay. So, sabi pa rin ni Charito, totoo po ba na pag nakakuha na ng DTI, need talagang magkuha ng BIR po? Sa batas po, opo. No? Ngayon, kung iniisip niyo po na maliit lang ang inyong negosyo, hindi po iyon problema ni BIR. Nasa batas na po, at di ko nababasahin kung anong Republic Act, na kapag ka naka-DTI ka, ay dapat meron ka ng BIR. Which is, kung ikaw naman ay maliit lang naman ang iyong negosyo at hindi naman kumikita ng 250 pataas annually, yan naman po ay merong corresponding deduction and exemption. So, malalaman mo yan all throughout ng iyong pag-BIR. Okay? So, yan po yung ano doon, na totoo doon. At hindi ko maintindihan kung bakit hindi alam yan ng nakararami, lalo na ng mga negosyante. Ma'am, katulad ko po, may maliit na karinderya. Siya pa rin to, si Charito. Ma'am, may maliit na karinderya, maliit na tindahan, at maliit din po na bake shop soon. Necessary po ba na kumuha ng BIR? Abay, napakarami mong klase ng negosyo, ng line of business. Malamang lang na you are required, no? Kumuha ka muna ng DTI, barangay, at saka ng mayor's permit. However, ang problema mo dito, ano ang ide-declare mo talagang main business mo? Kasi magkakaiba po ito ng line of business. So, ibig sabihin, magkakaiba din po ito ng permit, no? Magkakaiba din po ito ng Ng i-comply. So kaya you have to think about it kasi parang napaka-complicated. Ang dami mong klase ng negosyo, pero handa ka ba? Kasi iba po ang karinderya, iba po ang industry niyan, food yan. Ang bake shop food din, pero iba pa rin po ang line of business niyan. And also the tindahan ng maliit na tindahan, ang sari-sari store, iba din. Tulad ko nga, sari-sari store is specialized in liquor and tobacco. So magkakaiba po ang line of business, kaya po, eh, ipag-isipan niyo po muna kung ano po talaga ang inyong main business. Ano. Ang problema naman po nito, halimbawa po, ang niregister niyo po ay karinderya. Eh, nakita po meron kayong tindahang sari-sari store, may bake shop pa. Etong magiging problema diyan. Yung bake shop baka makarry pa sa sari-sari store, pero yung karinderya ay hindi. So, pag na-tax map po kayo at nakita pong iba-ibang line of business nyo, ay baka po sabihan kayo na i-comply nyo rin yon, no? So, masalimuot po. Masyado pong marami ang klase ng negosyo at line of business. Doon dyan po magbabase. Lalo kung ang lugar nyo ay sitahin at kayo natatax map dyan, eh pag natax map po, nako. Tapos sabi ni Charito Yosores again, masaya po ako sa vlog nyo po. Salamat. Ewan ko lang po kung sasaya pa kayo sa sinabi ko. Eh, yun po katotohanan. Real talk lang po. Ano? Thank you, Ma'am Charito 473. Lornzy of W Kuwait, watching Mami Park. Hello. And then, Veronica Abitratrio, ano? Veronica Bitrario 7093. Paano po, Mami Park, kung business permit lang meron, walang DTI? Eto na naman nga, paano kaya talagang nangyaring nagka-business permit kayo nang wala kayong DTI? No, napaka-imposible. Pag barangay clearance, barangay business clearance, nakakalusot pa kahit walang DTI. However, when it comes to mayors and BIR, napaka-impossible dream, no? Ayan. Nikki Bautista 4127. Hello, Mami Park. Last 2 years nasa trial and error ako. Tapos now, nagpa-business permit, mayor's permit na ako. Now, kinakabahan ako mag-BIR. Nangangapa ako. Try ko pong pa-assist kay Miss Irene. Dalawa kayo ni Madam Esty na online mentor ko, Mami Park. At same time, inspiration ko po. I'm 28 years old, pero yung store ko na hinahawakan is 28 years na din. Nakabuild na naman ako sa namatay kong mami way back 2020. Unang-una, maraming salamat po sa pagiging yung hindi ko alam na for you po pala ay isa ako sa inyong mentor na nilulook up. Maraming maraming salamat po. Now, heto po naman po ang inyong case. 28 years na po ang inyong negosyo talaga na operation. However, if sa bagay, meron na po kayong permit ng mayors at mag-BIR na. So, yun ang kagandahan kasi kailangan asikasuhin nyo na agad nang hindi kayo mapenaltihan na matagal na palang registered, eh saka pa lang kayo nagpa-register. Okay? So, if you are planning naman talaga na magpa-register sa BIR, gawin nyo na agad. Kasi kapag ka nag-lapse pa, eh, questionable yan. No? Red flag yan kay BIR na bakit matagal nang nag-ooperate, eh hindi pa diniretso ng BIR. Okay? So, yun lang po yung masasabi ko dyan. So, you better seek a good tax advisor or tax assistant to help you to do it. You can do it all alone as long as legit at tama po ang inyong magiging paraan ng gagawin. Okay? So, kung kay Ma'am Irene naman po, if you want to seek an advice sa kanya, may contact info naman po akong inilagay sa description ng title ng video na kung saan kayo ngayon nag-comment. Okay? Contact na lang po si Ma'am Irene. Winnie Salgado, watching here, Mami Park. Ellen Pilar, thank you, Mami Park, sa mga ideas. Love you, love you too, love you all. Ricky Añuevo, thank you, Mami Park, for very informative vlog. Belena Santos, gandang hapon, Mami Park. Abogado Enartes, thanks, Mami, sa pagbibigay ng tip at advice. Kabilis talaga ng panahon, parang kailan lang ang topic natin, permit. Yes. And meron po akong idadagdag na hindi ko lamang po alam kung sino po yung nagtanong. Na ang sabi po, kung ako daw po ay naka OSD or optional standard deduction, paano daw po hindi at kung undeclared sa BIR ay 3 million pababa, paano hindi na daw kailangan ng statement of account, no? Oo, statement of account pagdating daw sa ganoon. Which is true naman po. Kasi po, ang magsaserve po as your statement ay parang yung ITR, yung 1701. Dahil nandun po automatic, naka-deduct na, nakaayos na. Ngayon po, if I want pa, halimbawa po, gagamitin ko po ang aking ITR sa pag-a-apply ng loan. For example lang po. Eh, syempre, halimbawa po, hindi po yun mami-meet yung desired ng bangko na kinikita ko. So, pero may mga extra pa ako na mga hindi nga lang declared dito kasi iba tong business na to. However, main ko ay sari-sari store. So, pwede po ako magpagawa sa accountant ng another statement of account na included po doon ang aking other source of income and other mga properties, mga sasakyan, mga possessions ko na may value. So, pwede po tayong magpagawa po nun ng bukod na accountant lang ang tanging pwedeng gumawa nun at pirmado niya at i-attach natin sa 1701. If we are using those documents for loan purposes, no, sa mga iba pa for housing mortgage, something like that, so po pwede po. Pero kung ay ano lang po yung statement of account as is na ano lang, eh yun na po yun, no? No need na po kung 3 million pababa. Okay? Ayan. So, maraming maraming salamat po sa mga nagtanong dahil sa inyo po na mga tanong, syempre nagkaroon tayo ng video for today at siguro naman po ay sana'y nasagot ko ng maayos ang inyong mga katanungan. If may further questions pa po at sa susunod po nating tax topic, eh sasagutin po natin. Kasi po si Mami Park guys, hindi naman po ako basta hindi naman ako araw-araw magta-tax topic, seasonal lang. Tulad ngayon, panahon ng taxing, no? Mga mag-o-open, mga magko-comply, no? Mga due dates, no? Yearly Compliance. So yan po, dyan lang po ako mga nagbablog. Hindi po ako laging nagbablog tungkol dyan. Kaya po minsan sa mga old videos ng Mami Park na may mga nagko-question, hindi ko po agad talaga nasasagot. Kasi nga po, yun nga, no? <laughs> Ay seasonal ang pagbablog ng Mami. So maybe this early year, ito yung pinakalas ko muna na acting tax topic. Okay? So nasa playlist naman po yung mga iba pong mga katanungan nyo pa. Nasa playlist po ng aking video, ng aking channel, nang makita nyo po kung ano yung mga hinahanap nyo na mga specific topic pagdating sa taxing. Okay? So this is Mami Park and this is Team Park. Thank you very much. Fighting! Bye!